Isang ospital, ay nananakbo eh.
Mhm.
Ay, ay sampung oras yan.
Ay, yung mga tatakbo natin ito.
Si Mark.
Hindi yan.
Mark nun nga, si Mark nga eh, nakapag-Bicol yan eh. Nag-aeroplano.
Hospital ba?
Punta kami ng Bicol. eight hours. eight hours more.
Sige, sige.
Yan, sa Sariaya.
Huwag na tita
Coming. It's only one o'clock.
Ano, yung si Tio Lino nakakatawa
Sariaya na.
It's almost one thirty.
Oo, kaya.
We left at twelve, twelve at midnight.
Si Tio Lino yan, oh. Oo, pinagyayabang niya, ano, si Buyato.
So, andito na kami sa Quezon.
Sabi ni Buyato, kumain nga kayo ng sili.
Tulog na siya.
Pinakita ni Buyato talagang
Hindi ka nandito, hindi ko pinagkita.
Hindi pa nga tayo nakakalabas ng Sipocot. Kanina pa hinahanap si Sipocot.
At dadaanan natin ang Sipocot.
Parang dadaanan natin. Hindi yata ang pinaka ano eh. Pinaka-boundary ng ano eh, ng Bicol. Bicol at saka yung
Camarines Norte Province.
Sinta na. Kitang-kita mo dyan. Ay, naman. Oh.
So, andito kami ngayon sa Gateway to Bicolandia. Ayan, dito na kami. Para mang intersection. Ayun. Uh, two hundred forty-eight kilometer. Wow. Uh, ito, papuntang Bicol, Albay. Magkakape muna kami.
Ano yung, yung tulay?
Yung lawa na ito, dito yung lawa.
Siguro niya sa nagsushoot na gano'n.
Mm.
Mga natalon.
Ang ganda.
Okay na.
Okay na.
Bay, may nadaan na doon eh, oh.
Ano ba yung burger?
Ayun eh, oh, may nadaan.
Ano da?
May train yan. Kuha ng train.
Ayan, oh.
Ano yun ako rin eh. Linis ko naman pala dyan. Galing bayan.
Galing bayan sa bayan.
Hindi, diretso lang tayo. Walang parking? Sige, hanap lang tayo. Hanap lang muna tayo dyan.
So, nandito na kami sa Naga City. Yan, ang town ng ating Vice Presidente, Ma'am Leni Robredo. Naghanap kami ng parking para makakain kami ng lunch kasi nagbaon kami.
Sige lang, kuha muna kayo.
Here's our adobo.
Ay.
Hi. <laughs> Our fried chicken and adobo. Chicken adobo. And kanin sa saging.
No, um, yeah, I just gotta change. Yeah, thank you. Thanks. Mm.
Andito na kami sa Daraga, Ka- Cagsawa Ruins. Kailangan natin ng... Ayan o. Ganda. Salamat sa Diyos.
Ah. Sige, tayo, tayo, ano kayo dyan? Dali. Ito, sama. Oh. Mag-hi kayo, video. Yan.
Ito, ito, ito,
Cagsawa Church.
ito ang, ito ang church na na lumana, na sumabog ang Mayon.
Yeah.
Ito ang pinakatuktok na simbahan.
Cagsawa Ruins.
Timothy.
So, kinagabihan, nakarating na kami sa bayan ng Pio Duran. Um, umi- nag-ikot-ikot kami kasama ng aming mga pinsan, uh, mga kamag-anak na halos kalahati ang agwat ng edad namin. So ito yung mga pinsan ko, anak ng aking mga tita na mas bata sa akin. Sila yung, uh, kami yung kumbaga yung second generation. And um, tulad ng sinabi ko sa kanina, sa hindi magandang pagkakataon, um, bumisita kami at bumalik ng Bicol para sa wake ng aming pinakamamahal na si Tita Celyn.
Tita Celyn, though wala ka na, um, tunay na mamimiss ka namin, lalo na mga tawa mo, ang kabaitan mo, ang mga halakhak mo. And um, pasensya ka na at ngayon lang ulit kami nakapunta. At uh, salamat na din kasi nagkaroon tayo ng pagkakataon na makakita ulit ang ating mga kapamilya, mga kamag-anak, though sa kadahilan ng nakakalungkot. Um, nung gabing to, habang nagkukwentuhan, ang aming mga mas nakakatanda sa amin, nagdesisyon kami na mag-ikot-ikot sa bayan ng Pio Duran. So, nagtsaa, milk tea, at nag-ikot-ikot na rin sa may sa port ng Pio Duran. Ito actually yung dulo ng, uh, ng Albay, kung hindi ako nagkakamali. So, lakad-lakad na kami, tumingin-tingin kung anong pwedeng makita. At um, kasi ang huling panahon na nakabisita ako sa lugar nila sa Pio Duran ay back in two thousand twelve, kung saan binisita ko ang aming Lola Inay na nagbabakasyon doon for a month. At ang mga batang ito na nasa video, actually mga sanggol pa sila, grade one, grade two, grade three nung dumating ako. Kasi nga, di ba, halos uh, kalahati, kalahati ng edad ko yung difference namin. Kaya nakakatuwa, malalaki na sila talaga, yung mga iba na mga generation ngayon, iba na yung mga trip nila. Pero masaya at naka, nakita din muli yung mga kamag-anak. Ayun. So kinabukasan, um, nag-ikot-ikot kami sa bahay ng aming mga kamag-anak, pinsan ng aking mga magulang, ng aming mga lola, and um, yun, namukid, tumingin sa mga bakuran nila, sa kanilang mga front yard and backyard, na ang dami-dami nilang mga halaman, dami nilang mga puno. Uh, may mga kakao, may meron silang um, buko, meron silang kamote, papaya, saging. Nakakatuwa actually, ang dami nga namin bitbit na, na saging eh, mga piling ng saging, halos kalahating sako. Napakabuti ng aming mga kamag-anak sa amin. At um, actually ito nga, isa nga ito sa nakuhanan ko sa aming mga tita, mga first cousins ng aming mga magulang. At uh, kung saan ako nagstay din back in twenty, two thousand three, yung una akong nagpunta ng Bicol. Alam mo, habang pinapanood ko sila nagkukwentuhan, nag, um, nagkahalakhakan, nag, uh, napakasaya na, saya na sa pakiramdam. Kasi nga dahil uh, matagal na panahon din nung huli kami nakabisita ng Bicol. At dahil nga may kalayuan, busy yung mga, ang bawat isa din sa kanya-kanyang responsibilidad sa buhay, um, hindi na halos nagkikita-kita. And unfortunately, sa mga ganitong pagkakataon lamang, tulad may, pag may pumanaw na, which is nakakalungkot, di ba? Pero sana, um, tulad na napag-usapan, magkaroon kami ng reunion, pagkakataon na magkita-kita naman, mag-reunion, magsama-sama nang hindi, hindi, nang hindi dahil sa malungkot na pangyayara, pangyayari. But, uh, bagkus, um, i-celebrate ang buhay ng bawat isa din, syempre. So, ayun, masaya-masaya yung araw na ito. At, um, bumalik, dumalik, bumalik din kami ng ano, ng port kasi nga nung gabi hindi namin masyado nakita dahil nga madilim na. So kinabukasan bago kami umuwi ng Batangas, ah, dumaan kami ng port para tumingin ng mga isda na pwede namin bilhin and, uh, iuwi ng Batangas.
Ah, sabihin nyo.
At ito, nag-ikot-ikot, naglakad-lakad at, ah, lumanghap ng sariwang hangin. Ah, napakaganda actually ng Pio Duran. Actually sa lugar na to, kung saan, ayan, yung nakikita nyo, yan ay port din kung saan may mga biyaheng barko papuntang Visayas, Masbate, Tacloban, parang yun yung narinig ko. So, ayun.
Oo.
Angelica.
Video?
Ah, dito sa parte ng video na ito, um, kinabukasan, bago kami magsipag, ah, paligo at, um, mag-prepare para nga makauwi ng probinsya ng Batangas, ay namalengke muna kami para makita kung ano yung mga pwede naming bilhin. Kasi alam mo naman sa Bicol, di ba? Sikat na sikat siya ng kamote, ang gabi, ang pili, pili na sa napakasarap. Actually, dito sa may papalengke ng Pio Duran, dito sa mismong bayan ng Pio Duran, napakadaming pili na masarap talaga at puro talagang tuan, walang halong langka. Sabi nila kasi may mga, may mga
Pili na may lahong langka eh. Pero dito sa lugar na to, sa palengke to, dito namin nakita yung napakasarap na pili. Purong-puro. Naghanap din kami ng mga kamote. Ayan, kita niyo yung mga kamoteng yan, di ba? Napakaganda, napakasarap. Actually, nakain na namin yung iba dyan kaninang umaga. Tapos, uh, ayan, ikot-ikot. Nakakatuwa, ang dami-dami pwedeng bilhin. Ayan, may mga sariwang isda din sa baba ng palengke.
Magdala na tayo.
Mga malalaking ano, ano ba to?
Kina Tita Piling.
Pusit. Ang lalaki ng mga pusit, grabe. At kung ano-anong klase ng isda yung na nakita namin doon.
Ang laki oh.
Ayan, napakasaya. Oh, hindi lang yun. Marami rin actually mga dried fish. Tulad yan, mga dilis, sapsap, daing. Ayan, di ba? Iba-ibang uh, dried fish ang makikita natin dyan dito sa bayan na, dito sa palengke ng Pio Duran. At mura. Nagulat kami kasi yung, yung mga dilis nila, halos yung isang kilo, tatlong daan lang yata o wala pa.
Ayan oh. Ano po ito ma'am? Parrot fish daw?
Kung hindi ako nagkakamali. Eh dito sa Batangas, napakamahal ng kilo ng dilis. Halos six hundred to seven hundred pesos.
Ano po isda to kuya?
Yan.
Parrot fish. Ah, loro.
Pero dyan sa bayan ng Pio Duran, halos kalahati yung presyo. Ayan yung malalaking dried fish, oh.
Kasi kung may allergy ka po, yan, pwede ka po dyan kumain.
Hindi ko alam, nakalimutan ko yung tawag sa kanya. Pero yung mga sapsap <coughs> daing, ayan, sorry, inububo pa ako. Napakadami niyan. Kakatuwa, napakamura.
Ayan mga isda, oh, galing sa dagat mismo yan dito. Oh. Wow, tuna oh. Ah, haba. Ano po to? Ah, sige po. Tingin po ako mamaya. Oh. Ayan mga isda. Ah, pusit. Sige po. Ay, may tuna eh.
Ayan, ito, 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 ito. Natutuwa ako na ipakita ko sa inyo ito. Ito ay mga pili nuts. So, ang pili, ayan mismo, di ba? Nakikita niyo yung pinaka, ano niya, uh, itsura niya, yung pinaka-fruit niya. Yan. Pero uh, ang gagawin mo dyan, tatalupan mo yan, tapos meron niyang shell sa loob. Yun, yun na yun pag tinanggal mo yung balat. Sa aming pagbiyahe pabalik ng Batangas, um, Tita Celyn, maraming salamat sa buhay mo. Alaala namin ang masaya mong personality, ang iyong mga tawa, ang iyong mga kwento, ang iyong mga biro. At um, salamat sa Diyos kasi hindi ka na naghirap at um, kasama ka na niya dyan sa um, langit. Alam ko napakabuti mong tao, napakamapagmahal mo sa mga naririnig ko sa mga tao. Napaka-bait mong tao, napaka, lagi nilang maaalala ang mga halakhak mo, mga tawa mo, ang, ang, ang faith mo kay God. Salamat, Tita Celyn, sa buhay mo at um, rest in peace. Okay? Hanggang sa muli natin pagkikita. We love you.